Lubid day tayo, pula, puro pang ilong na pula ang ating gagawin.
Nylon ka mo.
Niyan na, nylon.
Ito, nylon, na pula.
Pula. Sinisimulan na ni Abay mag-ikot-ikot, exercise. Sipagan mo dyan, Abay. Pulang-pula yan, pulang-pula.
Pantultol.
Pantultol at saka ganito yung ano nila, oh, may konting gulong, oh, di ba? Na may style ng panlubid dito. Nagkaganado. <laughs> Kulay pula. Pula ang ating nylon. Si Tatang. Tang, ilan ang taon ka na?
75.
75, si Tatang lumulubid pa. Ilan taon na po kayo lumulubid?
Eh, nung nag-umpisa ako, ako pa lang, meron pala.
Simula 5 taon.
Bata pa?
Meron palang 20.
20, ay tagal na, ano?
Tagal na. Nung natuto ko nito, mga 30 ako nung natuto ko gumawa.
Ah. Unti-unti nang gumagalaw.
Bulag yung aming katulong noon ko, yung doon ako natuto sa bulag.
Ah.
Bulag ang maliit ata.
Maliit nga.
Ang maliit. Tali lang ng manok ah.
Tali lang ng manok, liit. <laughs> Maliit.
Dapat.
Ah, maliit.
Gagawin po natin tiga-tigapat yung hibla, ano? Bali magiging 12.
Lan. Lan.
Para medyo malaki-laki ng konti.
Uli. Ayan na, tatapos na. Tumutultol pa raw sa gabi.
Hop.
Ah, malaki-laki naman. Taga-ikot. Nangawit. Ayan na, sakto na yan, ano. Sakto na ang laki.
Papaw eh.
Hindi mapuputol? Hindi.
Hindi papawis.
Ah.
Kasi, bula.
Legendary na si Tatang, pero atigas tumultol, oh.
Yan ang sakto pang ilong.
Ang natapos. Isa maliit. Tali na lang sa manok. <laughs> Tagaktak na po ang pawis ng taga-ikot din eh. Last na yan. Medyo ginaganahan. Oh, ginaganahan mag-ikot ng lubid. Last na yan. Tatlong yung pinagawa namin pang ilong. Lolay kaya ng dala. <laughs> Kulay red. Red na red. Nylon yan, nylon. Red nylon.
Kaya matitibay itong ganito niya, malaki.
Opo.
Malapad.
Oh, yun na. Senior citizen ang taga-tultol natin. Napakatibay pa, oh. Tatang.
Sabi nga sa'yo, tumutultol pa sa gabi.
So, tumutultol pa sa gabi. <laughs> Umiisa pa raw ari pagkagabi. <laughs>
Isa bago magdilim. Ay, kalahati bago magdilim.
Ay.
Tapos sa madaling araw yung kalahati.
<laughs> Yun ang pinakamasarap sa buhay.
<laughs>
Ano, tatang? <laughs>
Pag nawala daw, lulungkot si tata.
Ayun, natapos na. Nakatapos na.
Babalik.
Ah, bihira. Ako hindi ko na pwede sa akin ganun-ganun at yung ngipin ko ay sira na.
Eh, kasi kung hindi mo kakagatin eh.
Pustiso na.
Ay, hindi ho mapipili.
Habang natutuyo, kumikilap daw, tumitigas.
Mm. Eh, di ba pagka yung ano,
Hindi pumupogi ka rito ah. Dapat binibigyan mo akong pera. Po.
pagka sa madaling araw hanggang natutuyo, tumitigas.
Ah. <laughs> Bigyan mo akong pera, pogi ka naman ngayon.
<laughs> Nako, yaman ng pangit.
<laughs>